Hello mga kananay at tatay, good evening po. Welcome back to my YouTube channel. It's me, Vanang's Vlog. So, hindi na po natin patatagalin, no? Para hindi na po ito humaba. So, ang lulutuin po natin ngayong gabi ay chicken curry. Tayo ditong bell pepper, chicken cubes, saka ito po yung ating purong gata, no? Kakang gata po yan. Fresh na fresh. At ito po ang ating black pepper powder, salt. Ayan po mga kananay at tatay. At ito po ang ating garlic, ginger, onion. At meron din po tayo ditong vegetable na carrots at potato. At syempre ang ating sariwang manok. Isang buo po ito na ipinakat na po natin, no, mga kananay at tatay. At ang ating oil na gagamitin panggisa. So, ayan po. Ayan na po lahat. So, ayan. Ready na po natin itong lutuin, no? Ayan mga kananay at tatay. Samahan niyo po ako. At simulan na po. Nakasalang na po ang ating kawali. At ito po ay mainit na. So, maglalagay na po tayo ng konting oil. Yan po mga kananay at tatay. Simulan na po natin ang ating paggigisa. Ginger. Ayan. Halu-haluin lamang po natin ito ng bahagya, mga kananay at tatay. At hintayin natin itong maluto. Ayan po. At isunod na po natin ilagay ang ating garlic. Halu-haluin lamang po natin. At sunod na po natin ilagay ang ating onion. Itong ating chicken. Halu-haluin lang po, no? At ilagay na po natin ang ating black pepper powder. Ayan po mga kananay at tatay, depende po sa inyo kung gaano karami ang gusto nyong ilagay na black pepper powder. Pasensya na po, maingay po yung aming baby, baby doggy. Ayan po mga kananay at tatay. So lalagyan naman po natin ito ng one cup of water po, no? Para sa ating pagpapalambot po ng ating chicken.
Ayan po. So, lubog lamang natin siya sa tubig, ano, para po maluto ng maayos ang ating manok kasi madugo po yung gitna niya pag dito naayos ng pagpapakulo. So, takpan po natin ito sa loob lamang po ng thirty minutes po. Matagal po ako magpakulo para po lutong-luto. So, dahan-dahan lamang po ang ating apoy, mga kananay at tatay. Tay, kailangan na po natin ilagay ang ating salt. Nalimutan ko pong ilagay kanina. Kailangan po lumasa na po ito sa ating chicken. Basta po, pag nalagyan nyo na po ng tubig, ilalagay nyo na po ang salt. At pwede nyo na rin pong isabay ang pork, ay, chicken cubes. Mali na naman si Lola. Ayan po. Chicken cubes po. Isang buong chicken cubes. Isang cubes lang po, no? Mahirap din yung sobrang dami ka sa ano. Ayan, halu-haluin lang po natin, no? Basta thirty minutes natin itong pakukuluan para sa pagpapalambot ng ating manok. At dahan-dahan po itong pakuluan sa katamtamang apoy lamang. Huwag po nating bibiglain para po yung pagkakaluto niya hanggang sa kaloob-looban ng manok para hindi po ito madugo sa loob. Yun lang po mga kananay at tatay. So wait na po natin ito. Wait lang po natin. So ayan na po mga kananay at tatay. May thirty minutes na po natin itong pinakukuluan. Sa katamtamang apoy lamang po. Hindi po natin binibigla ang ating pagpapalambot ng manok. So, pwede na po natin ilagay ang mga vegetable. Ito po ang ating mga vegetables. Ayan po. Ilagay na po natin ang carrots. At pwede na rin po natin isabay ang ating, ay sorry, ang ating patatas. So, ayan. At pagkatapos ay haluin, haluin na po natin. Bali-balik na rin po natin, no? Dahan-dahan lang.
Ayan po. At hintayin lamang natin itong kumulo. Takpan po natin ito. At hintayin natin kumulo mga kananay at tatay. Wait lang po na ating niluluto. So, matagal-tagal na rin po itong pinakulo. Ayan. At malambot na po ang ating carrots at patatas. Ayan, haluin lamang po natin, no? Ayan. At pwede na po natin ilagay ang ating kakanggata. Fresh at purong-puro po ito. Ayan. Purong-puro po yan, isang malaking niyog. Ayan. At haluin lamang po natin ng bahagya. So, ayan. Ayan po, no, mga kananay at tatay. Hindi ko na po ito tatakpan para po yung gata hindi humiwalay sa sabaw. Kasi pag tinakpan nyo po yan, hihiwalay po yung gata sa sabaw at magbubuo-buo po yung kakanggata. So, yun lang po mga kananay at tatay. At siya nga po pala mga kananay at tatay, kanina hindi ko po ito naipakita sa ating unang video ng pagpe-prepare. So, ito po ang ating curry powder. Mamaya-maya ko na po ito ilalagay. Lulutuin po muna natin ang ating kakanggata bago ito ilagay. So, yun lang po mga kananay at tatay. Wait lang po natin ito hanggang sa maluto ang ating gata. So, ayan mga kananay at tatay, at ang ating gata ay medyo luto na po. Pero pwede na po natin ilagay ang ating curry powder. Hindi ko po patutuyan ang ating curry, no, kasi mas masarap po ito yung medyo may konting sabaw, konting sauce na malapot. Pag maglalagay po tayo ng curry powder, huwag po nating titipirin yung powder kasi po mas malinamnam po kung lasang-lasa yung curry powder niya. Kasi pag hindi, pag tinipid nyo po yung curry powder, hindi po masyadong lasa yung pagka-curry niya. Damihan po natin ang paglagay ng curry powder para po yung lasa niya ay karing-kari talaga. Yun po talaga ang tama. Hindi po natin dapat tipirin ang ating curry powder.
Hmm, sarap. Ilalahat ko po. Pag nagka-curry powder po ako, isang, isang ganito po, thirty grams. Isang thirty grams, isang sachet. thirty grams po yan. Ilalahat ko po talaga yan para po malinamnam. Kasi pinatikman po akong curry, curry, chicken curry, yung hindi ko masyadong malasahan yung pagka-curry niya. Kasi parang tinipid. Tinipid yung curry. Ayan. So, pwede na po natin ilagay ang ating bebe, uh, bell pepper. Ayan, nabulol na ang inday. Ayan, so lagay lang po natin ang bell pepper. At medyo hinaan po natin ang ating apoy para hindi po siya matuyuan na mga kananay at tatay. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, oh, ang ganda na po. Oh. Makulay ang buhay ng ating chicken curry. Wow, so yummy! Pasensya na kayo guys, ha, makulit ang ating Inday. Makulit po si Inday. Kaya ayan. Ayan po, nung nilagay ko po yung ating curry powder, nagmanti-mantika na po siya at ang ganda-ganda ng kanyang kulay. Ayan. Pasensya na kayo guys kasi wala po akong tagahawak ng ating video. Nagsosolo lamang po ako dito nagbablog. Nagbibidyo mag-isa. So ayan. Ilang minuto na lamang at pwede na nating patayin ang ating kalan. Napakaganda niya. Sarap nito. Siya po ang ating lutuin. So mga kananay at tatay, kung mapapansin niyo po, maglalagay po ako ng konting sugar. Kasi po gusto ko may konting manamis-namis. Basta masarap po kasi may konting, ang ulam masarap kasi pag medyo may parang aftertaste niya may manamis-namis. Try nyo po, try nyo lang po. Sana po may matutunan po kayo at masubukan po ninyo ang ginagawa ko. May konting sugar. So, bali, isang kutsarita lamang po yun, no? Yung katamtaman lang po, hindi apaw na apaw yung kutsarita. Ganun po. Kasi marami naman po ang ating chicken. Isang buong manok po ito na ating pinakat.
Yan po, no, nagmantika kagad siya, no. Konting mantika lang naman ginamit ko eh. Kaya aling yung curry, pag nilalagay mo na, mamantika na siya. Ayan, oh. So, ayan mga kananay at tatay, ang sarap-sarap na po ang ating curry. Tikman ko nga kung manamis-namis na. Ang sarap na linamnam. So, ayan mga kananay at tatay. At tapos na po ang ating lutuin ngayong gabi. Ating chicken curry. So, patayin na po natin ang ating kalan. Ayan. At takpan po natin ito para hindi po ito madumihan. Ayan po. Napakaganda po ng kulay, oh. Caring curry talaga, no? So, ayan mga kananay at tatay. So, ayan po mga kananay at tatay. At muli na naman po tayo nakatapos ng isa pang lutuin ngayong gabi. Sana po ay naibigan ninyong lahat ang ating munting niluto. At siya nga po pala mga kananay at tatay, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. At kung naibigan niyo po ang aking munting video, paki-comment down below na rin po and paki-share na rin po kung inyo po maibigan. Sana po ay konting support galing po sa inyo. Ako po si Vanang's Vlog, muling nagpapasalamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Hanggang sa muli. Bye-bye!